Good morning mga kabubuyog. Andito tayo sa Calumpit, Bulacan. Wala na, pagtripan lang natin pumunta dito. Kasi wala tayong ma-update dito dyan sa N S C R kasi wala sila, hindi sila gumagawa, walang development. Ikutin natin yung mga kung ano man yung nagpapatagal sa paggawa ng, ah, N S C R. So samahan nyo ako mga kabubuyog. Tingnan natin kung bakit matagal. <laughs> Ayan. Ano pala dito? Palengke Day pala ngayon. Natapat na naman tayo sa Palengke Day. Pero ayos lang. Ah, maganda na araw. Makakalipad na ulit si Bubuyog. Nga lang ito. Medyo may kainitan. Tsaka ito nga, traffic. As usual, ang, ah, traffic kasi itong three lanes na kalsada nagiging one lane na lang. Kasi yung two lanes, pinaparadahan, mga nagtitinda doon sa first lane, then yung second lane, itong mga tao nakakasalubong natin. Eh, sinisita naman sila ng mga ating mga kapulisan. So galugwarin natin tong, uh, Calumpit. <laughs> And idadaan ko kayo doon sa ano, sa lumang station ng P N R. Doon tayo mag, ah, sisimula. Titingnan natin kung ano nga bang kaganapan doon sa dadaanan ng N S C R. Kasi dati ang pangalan niyan, Philippine National Railway. So ngayon, North South Commuter Railway, N S C R. Eto, ah, may mga ginigiba na pala dito. May mga dinemolish na doon. Hindi ko alam kung part yun ng, ah, way ng N S C R. Medyo marami-rami pa. Dito banda, alam ko ito puro kabahayan pa to eh. Titingnan natin. May nakapag-tip kasi sa atin yung isang consultant natin na tinag na raw, nilagyan na raw ng mga stickers kung alin yung mga i-demolish. Titingnan natin kung meron nga and tatanungin natin kung totoo nga bang i-demolish sila and kung saan sila dadalhin. Yun ang mga itatanong natin. So liko tayo dito. Ito ang lumang station ng P N R. Yan mga kabubuyog. O, diba? Gawa sa bricks. Nap-, napuntahan ko na to nung nakaraan, nung kasama pa si Missus Pero, uh, ginawa siyang terminal ng U V Express. So yan, gawa sa bricks. Tapos typical na station. Tapos dito dumadaan yung tren. Ito kasi sigurado tutumbukin to eh. Alamin natin kung meron bang may mga stickers ba, ganyan. And tanong natin kung may, may makakausap ba tayo dito. Ito yung kalsada eh. Ayan. Walang tao sa labas.
Yan. Ito. Alam ko ito yun eh. Ito yung way na to. Ah, lusut-lusutan din pala. May mga kabahayan din dito. Ito sure na dadaanan to ng uh, N S C R. Walang tao sa labas. Wala tayong mai-interview dito. <laughs> Yan. Yan yung dating uh, P N R. Yung luma. Diretsuhin natin to. Yan. Yan mga kabubuyog. O, diba? Bumaba lang ako dito. May kalsada pala dito. Ah, walang tao sa labas. Wala tayong ma-interview. <laughs> Nako. Eh, hindi natin alam. Baka mamaya may ano pala yan. May kanal na malalim. So, <laughs> balik tayo. Ayun, si nanay. Kausapin natin. Nay, magandang umaga. Magtatanong lang po. May ginagawa kasi ditong uh, release. Ginagawa na yung release. Saan po ba kayo nakatira?
Ayan lang.
Ah, ito. May makikibalita lang ako. Meron po ba sa inyo nagsabi na kailangan kayong lumipat? Ganyan.
Wala, wala.
Wala naman. Oh. So, siguro hindi po kayo apektado ng paggawa ng...
Basta kami kami walang nag-ano sa'min diyan kahit sticker, kahit papel walang binigay. Pero diyan diyan yata parang meron, yung pati dito sa may highway. Alam ko yung diyan sa gitna na 'yan binigyan lahat ng papel 'yan, saka nilagyan ng sticker.
Ah, ah doon po. Doon po. Doon yung bahay na yun.
Oo, 'yan, 'yan, 'yan sa gitna na 'yan.
Ah, so dapat pala yun pala tanungin ko.
Oo.
So, yung pala yung mga bahay na yun.
Kaya diyan sa gitna na 'yan diyan ka magtanong.
Ito po, hindi rin. Wala namang bahay dyan.
Dito parang wala akong alam diyan.
Ah, walang bahay. Eh, ano pong pagkakamarites nyo?
Ayan.
<laughs>
Basta ang alam ko binigyan sila ng mga papel diyan saka dinikitan ng sticker, yun lang alam ko.
Ah, may papel na.
Oo.
Kailan po kaya ginawa yun?
Eh, hindi ko po alam, nakaraang taon pa yata, eh.
Nakaraang taon pa.
Oo, para sa
Tapos hanggang saan, hanggang kailan daw po sila?
Eh, hindi ko rin alam, wala naman si oo.
Wala naman sinabi. Kasi di ba po ito yung lumang P N R?
Oo.
Eh, ang, ang station na ngayon, nandun na.
Oo, dun na sa kabil dun sa
Opo, doon sa may Colegio de Calumpit.
Oo.
Ang hindi na lang po natatayuan yata ng mga poste, eh etong banda.
Ito, oo, kasi nga hindi pa na-clearing, eh. Marami pa silang ano, eh, oo.
Opo, ang haba pa nung gagawin nilang ano, clearing. Tapos yung sa Calumpit, eh, sa Apalit po, na, oh, nagagawa na.
Ki-clearingin pa talaga. Meron na rin.
Din yung tulay doon, napagdugtong na eh.
Mm.
Ah, okay. May daan po doon, ano, pag ganun?
Oo, 'pag gano'n. Dito 'pag ganyan, 'pag aakyat dito sa station.
Ah, yung mga bahay dito sa may highway.
Tapo oo, tapos pwe pwede ring diretsong gano'n.
Oh.
Patumbok naman ng dike yun 'pag ganyan naman sa highway, yung daan.
Okay. Sige. Maraming salamat, Nay. Thank you.
Ayan mga kabubuyog, uh, nakakuha tayo ng info doon. Hindi ko nakuha yung pangalan ni nanay. So shout out kay nanay. Eh, busy din kasi siya, nagsasampay. So ito, pag diniretso daw, meron akong siguro makikita dito mga bahay na may sticker. Alin ba dito yung mga bahay na may sticker? Ah, yan sige, P R Row. Ayan oh, kung mapapansin niyo mga kabubuyog, oh, P R Row nakalagay. Doon din kasi may nakita ako, may nakalagay din na P R Row. So alamin natin. And binigyan daw sila ng uh, kasulatan. Yan. So dito banda, walang bahay. Dito wala na, giniba na rin. Walang tao doon. Ito ano, nakabilog, bilog, P R Row. Philippine Railway, siguro ibig sabihin nun. So may pintura, mga kabubuyog, pininturahan sila. Yun, may daan doon. Yan, daan tayo doon, daan tayo doon. Yan. Ito kasi, ay, may tao pa doon. Ayun, subukan natin, tanong tayo doon. Ay, magandang umaga. Ano kasi, ang binablog ko itong P N R, yung ginagawang ano, trailers.
Ah, oo.
Ngayon, uh, may nakapagbigay sa amin ng info na nilagyan daw po kayong sticker. Ah, ano po, ano po yung binigay sa inyo papel na ganun?
Ay sticker, ah, ano kasi kami paalisin talaga kami dito.
Eh, saan niyo po balak lumipat?
May relocation silang ano wala pang ano ngayon sa ngayon.
Saan po, saan po banda nun? Pero last year pa sa inyo binigay.
Oo, eh, kasi meron silang nakita dito sa Gatbuca, kaso nagpetition yung kapitan tsaka yung mga ano.
Ayaw ko yung patiran doon.
Panibago, o ayaw.
Gatbuca, uh, palit. Eh, yun po yung nakalagay doon sa sulat, sa papel.
Sa na.
May binigay po ba sa inyo? Relocation lang.
Relocation, pero 'pag giniba daw yung bahay babayaran.
Ah, okay. Eh di, okay naman po sa inyo yun.
Oo naman.
Hindi, bukod doon sa relocation, may iba po po ba kayong option na uh, lilipatan, ganyan? Kung sakali, hindi mabu- mangyari yung relocation.
Kasi sabi nila hangga't ano kunwari wala pang site pero kailangan ng umalis, sabi nila pwede kang mangupahan, sila ang magpro-provide.
Ah, okay.
Hangga't wala pang nakikitang relocation.
Pabor din po pala sa inyo, no? Kasi ang nakikita ko po dito banda, puro pa kabahayan pag nililiparan ko ng drone. Tapos wala pa siyang poste. Hindi po katulad doon sa Apalit, di ba po?
Apalit, oo.
Dire-diretso na. Then doon sa Malolos, dire-diretso na hanggang Valenzuela na.
Yan talaga, oo. Lang naiiwan.
Opo. <laughs> Naman.
Dati, ngayon wala.
Wala na. Kasi bibigyan.
Dati nagpepetisyon kami na wag kami talagang maalis.
Opo. Nga lang kasi government property sa...
Oo. Eh, wala kang magagawa 'pag ano.
Oo nga. Maraming salamat po. Yun yung mga sign na...
Eto 'yan mismo talagang matatanggal buo 'yan.
Ah... Yung, hindi, yung pintura po nila, pininturahan nila na.
'Yan, P N R, oh, ayan.
O, nakalagay zero na ganyan, tas P R O.
Oo, buong bahay na 'yan.
Kasi kami tapyas lang.
Mm.
Kaso 'pag daw
So ito pala, wala pa naman time frame na sinabi ano. Kasi ang issue po ngayon, ito na lang Calumpit ang naiiwan. Mabuti na rin po yung malaman ng buong Bulacan eh, <laughs> yung pala yung sitwasyon. So
Wala pa silang nakikita sa
wala pa, oo, yung lilipatan.
Pero inaano talaga nilang humanap kasi mas pabor kami kung dito lang.
Oo naman, kasi hindi na kayo lalayo, opo.
Hindi lalayo.
Maraming salamat, Nay. Thank you, thank you. Tay, salamat. Ayan mga kabubuyog, may na-interview tayo doon. Yun nga yung sitwasyon dito. Ito, mula doon sa lumang P N R, then ito, papunta doon. Tutumbukin nung itatayong col- mga columns. At tutumbukin yung mga kabahayan. Yung may pintura na bilog, tas binigyan sila ng notice na kailangan ng lisanin or ano. May option na pag giniba totally yung bahay is babayaran. Then kung wala pa silang nahanap na relocation, yung pala yung nagpapatagal. Yung relocation site na wala pa silang nahanap. So pag may nahanap na, automatic, yun na yung first option. Pero pag wala pa daw, sabi ni nanay, maghahanap sila ng apartment, doon sila muna pansamantalang titira. Then yung pamunuan ng P N R, sila yung magbabayad ng upa doon sa bahay. Yan pala ang uh, sitwasyon dito sa Calumpit. May ginagawa naman palang action. Nga lang, base doon sa sabi ni nanay mula doon sa una nating na-interview, last year pa daw binigay yung notice. Yun, medyo mabagal. Mabagal ang uh, usad. Yan muna ang update natin dito. So, ito pala. May daan pala ditong maliit. O, diba? Highway na. <laughs> Naparating natin doon sa may tulay, medyo nawawala-wala yung signal. Then, naikutan natin tong uh, lumang P N R. And ito pala, madidemolish. Hopefully, makahanap na yung uh, N S C R, yung uh, malilipatan ng mga tao na may mga bahay doon. Maganda naman pala yung offer sa kanila. Sa- pero sana magkatotoo. And yun nga, maumpisahan na din tong Calumpit. Shout out kay nanay na nagpa-interview. So hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Thank you, thank you sa pagsama. And yun, hopefully maging okay na tong uh, Calumpit. Thank you, thank you mga kabubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.